Hello po, Ma'am Giselle.
Hi, Josa.
Hello.
Hi, Aling Susan.
Anong ginagawa niyo rito? Eh di, dinadalaw naman si Ma'am Giselle.
Ikaw, Moira, anong ginagawa mo dito?
Di ba ban ka na? Ma'am Giselle, di ba binan mo na to?
Oo nga, no. Thank you for reminding me, Aling Susan. Sige na, Moira. Lumayas ka na.
But Giselle,
Lumayas ka na!
Okay, fine. Sana alalahanin niyo na nawalan din ako ng 10 million. Robert, sana talaga maligtas si Dad. Balitaan niyo na lang ako, Robert.
Yay! Wala na yung masamang espiritu na umaali-aligid dito.
At gagaling ka na, Ma'am Giselle.
Iba talagang ugali ni Moira, no?
Manang-mana si Zoe kay Moira.
Ay, nasan nga pala si Zoe?
Ang alam ko may duty siya. Di ba, Ray?
Dok, buong araw po siya wala sa ospital. Hindi po siya pumasok.
Oh, Bing. Nasaan ba yung anak mo? Wala ba talaga siyang pakialam sa nangyari sa lolo niya?
Analyn!
Lyneth, iwan na muna namin kayo. Harry, huwag mong iiwan si Lyneth at Analyn, ha?
Yes po, Doc. Ako na po ang magbabantay kay Tita Lyneth para hindi na po mangyari ulit yung kagabi.
Kagabi? Bakit ano nangyari kagabi? At ba't ang dami mong pasa?
Excuse me. Let's go.
Nay! Nay, ano po yan? Ba't ka po may pasa? Ano po ba nangyari kagabi?
Anak, ninakawan kasi tayo kagabi.
Po?
Tapos, dinala ko sa bangko para makuha lahat ng pera ko. Tapos, nagkaroon ng habulan. Pero okay na. Anak, okay ako. Okay na ako.
Eh, ba't di ka po nagsasabi sa akin kagabi? Eh, di sana pinuntahan po kita.
Yun nga yung ayokong mangyari. Yun nga yung iniiwasan ko eh. Kasi baka mamaya madamay ka. Tapos baka mamaya ikaw pa yung balikan, ikaw pa yung masaktan. Tama na.
Alalang-alala po kay tatay, pero ikaw pala yung masasaktan. Tapos hindi ka po nagsasabi sa akin.
Kasi nga ayoko nga mag-alala ka. Tsaka ayoko nga madamay ka. Yun nga yung iniiwasan ko. Ayoko nga masaktan ka eh. Okay na ako, anak. Huwag ka na umiyak. Okay na ako.
Paano po kung may nangyari pa sa'yo?
Anak, okay na ako. Okay na ako. Walang nangyari sa akin. Ha? Okay na ako. Tama na. Huwag ka na umiyak.
Sorry, Nay.
Nagsusorry, wala ka naman kasalanan.
Sorry, Nay.